Today, kasama natin ang mga beautiful, gorgeous drag queens. We've got Viñas Deluxe, Lady Morgana, Hannah Beshi, Captivating Kit Kat, Arizona Brandy.
Cat Cat.
Ay, sorry, Captivating Cat Cat, Arizona Brandy, Kiana, Popstar Bench, Corazon, Simbading, Angel, and Shawarma.
Captivating Cat Cat. Yes! Palakpakan naman natin, madlang people, ang mga drag queens! Taray! Ganap na ganap naman ang outfitan. Kala mo talaga, ang tagal ng exposure nyo today.
Kailangan...
Mag-elimination na kaya agad tayo. Patro ko na yung box para iwan ng isa na lang. Siguro luha yung mga bakla, ano?
Ang gaganda.
Oy, effort. Thank you very much. Super effort kayo today. Captivating Cat, parang bagong gawa pa yan, ha? Parang hindi pa napupuksa yan sa mga drag clubs, ha?
Yes, pero syempre pinaganda natin ito ngayon. Hello, Madlang people!
Ah!
Oh my God, last punta ko dito, mama, yung di ba sumali ako ng Miss Gay Taguig. Ngayon na na.
<laughs> Oo.
<laughs> Taguig pero sa Antipolo?
Kasi, nung sumali, naglaro sila dito, hindi pa pala pwedeng i-announce kung sino yung mga, kung sino yung cast ng season nila sa Drag
Oo.
Oh, kaya
Race Philippines.
Yes.
pala.
Muntik ko may preempt. Na-preempt ko ba? Hindi naman, di ba?
Hindi naman. So, at least nailusot.
<laughs> Pero naaligaga yung mga ano, yung mga barangay chairman ng Taguig kasi kailangan nila magpa-Miss Gay. Kasi in-announce ko may Miss
True.
Ayun.
Gay noon.
Sa Antipolo.
Sa Antipolo.
Antipolo.
<laughs> Ano guluhan lalo?
<laughs> Sa Antipolo. Nanonood si Mayor Joy, batiin mo naman.
Ay, sa aking mga Q-citizens, maraming salamat sa panonood. Mayor Joy, hello po! <laughs>
<laughs> Oy, nag-Mayor Joy ka din. Napanood ko.
Yes!
Batiin mo din para malito siya.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa aking mga constituents. Ayan, magandang magandang umaga po sa ating lahat. What's up, madlang people?
Ay, gracias, hermana.
Ang taray. Si Popstar Bench naman, nasa current season ng Drag Race Philippines. Panoorin niyo po.
Ang galing. <laughs>
Yay! What's up, madlang people?
Agad? <laughs> Wala pa man ding pag-mention, bumati na agad.
Ah, wala.
Oo nga.
Hello po.
O, sige, Lady Morgan.
Tinitigan mo kasi.
O, at saka friendly kasi siya.
Oo naman.
Nanalo siya ng Miss Congeniality sa season 1.
Yeah! Yeah!
<laughs>
Hello, ma! Nasa TV na ako!
Siya yung nanalo sa Drag Race Philippines ng Miss Congeniality, tapos ang ending, wala pala siyang kaibigan.
Ah!
<laughs>
Basta kaya niyang kantahin ang Pop Up Are. I'm beautiful.
Correct. Sabay-sabay, hello, Dalaygon. Gan.
Ay, sino ba yung magkakasama sa season nyo? Ay, wala. Ay, si Viñas!
Season 1.
Viñas.
Dalawa lang kayo.
OM!
Ay, at saka si Corazon.
It's Mimi!
Magkakasama kayo sa isang season, di ba?
The Pop of Ate season.
Taray. Saan ka ba nagpa-perform?
Ayaw po sa Vice Comedy.
<laughs> Ma-segue.
Later po, nasa Vice Comedy Club po ako.
Saan yan?
Doon Lang po sa QC, hello po. Kay Meme Vice.
Ang haba ng pila doon all the time.
Oo, eh kasi kung ano-anong ginagawa ng mga bakla.
Yes.
Alas 4 pa lang, nagbebenta pa na po kami, namimigay kami ng bigas para may mga pumila.
Paano ba magre-reserve dyan? Dami nagpapareserve sa akin.
Itulog mo, mag-aaway-away kasi sila pag nagre-reserve tayo. Eh, hindi, pwede kayo magpa-reserve, tumawag lang kayo.
Oo.
May pa-call center naman yung <laughs> Vice Comedy Club.
Ah, yun naman pala. Bibigay ko na lang yung phone number. Or pumila sila doon.
Yeah. Oo, ng early. Pero it's worth it kasi masaya, magaling yung mga bakla, masarap yung food.
Ay, masarap nga daw yung
Yes.
Ang ganda ng may-ari.
food.
Maganda yung may-ari talaga.
Diba?
Nag-iisa.
Ano, no?
Favorite ko yung pansit, as in.
Sa dinami-dami talaga. Yung pinaka-generic na ano.
Sarap talaga ng pansit kasi nanood na kami ni Precious doon. As in, super sarap talaga ng pansit.
Oo.
Yes, thank you very much. Si Pops Bench naman nasa O-Bar.
Yes, ayan po.
Ay, masaya din siya, ah.
Every weekends po.
Ano ba ginagawa mo? Para ka nagnanakaw sa gilid ng mga yun. Ito talaga, hindi ko na maintindihan kung anong ginagawa. Minsan kala mo contestant siya nasa gitna.
Si ate kasi.
Minsan makala mo nagnanakaw.
<laughs>
Parang naka-hold up. Ano yun?
Ayan po. Panoorin niyo po ako. Abangan niyo po kami sa Over Philippines. Sa Ortigas po yan. Every weekends po. Yes.
Ang saya
Yes.
And syempre, ang Drag Race Philippines Season 3.
dyan.
Manood kayo every Wednesday.
Oh, kahap.
Correct. Ang sad nung kahapon. Ay, hindi ko pala pwedeng sabihin.
Oh.
Anyway, ayan na naman.
Ay, <laughs> ang dami mo na namang alam kasi masyado.
Nape-preempt ko na. Eh kasi, syempre pag mga favorites mo yung ano, yung nagpupuksaan, nakakalungkot.
In-announce mo. Mm-mm.
But anyway, Arizona Brandy, season 2 naman ng Drag Race Philippines.
Hi! What's up, Madlang people?
Hindi siya amoy alak ngayon.
Ah.
Oo. Kasi laging maalak to eh.
<laughs> Masyado maaga, meme. Yes.
Oo.
Maoy girl to eh. Paano pag di ka nanalo ngayon, baka bang maoy ka dito?
Brandy.
Yeah, actually may usapan na kami
What is
Na?
kanina.
that?
Pag hindi ako nanalo dito, magwawala ako. <laughs>
Yung kasi ang brand niya. <laughs> Ang brand niya naman ay inom siya ng alak tsaka magwawala siya. Pero wag mo dito gamitin yung brand mo kasi sa labas na lang.
Yes.
Oo.
<laughs> Parang maganda sa ano, Vice Comedy Club.
Sa labas, wag sa loob. <laughs>
Yeah. <laughs>
Sa labas, wag sa loob. O, dito naman tayo kay Khianna! Nasa current season ng Drag Race Philippines. Kamusta ka? Bumati ka sa madlang people, anak. Go.
What's up, mga gay? It's Khianna with a K. Or should I say, what's up, madlang people?
It's Khianna with a K.
Ah! Yes. Ang galing-galing din nito.
Yes.
Isang beses nag-trip kami sa Vice Comedy Club.
Mm-mm.
Oh my God! Nakakaloka yun!
<laughs> Nagpaano kami, nagpa-lip sync battle kami.
Huwag mo na sabihin, ma.
Ayun. Nabot kami alas 4:30 doon.
Ay, lip sync.
<laughs> Trip-trip lang.
<laughs> Ang saya-saya nun.
Hanggang umaga pala doon.
Oo, pag nandoon kami, pinapauwi namin mga tao, kami na lang natitira.
Mm-mm.
<laughs> Invited mo silang panoorin yung Drag Race Philippines Season 3 ba?
Yes, hello.
Tama, 3?
Yes po.
I am inviting everyone to please watch and subscribe at Wow Present Plus and HBO Go to watch us, your favorite queens from Season 3 at on Drag Race Philippines Season 3. Ano daw?
Oo.
Dami ko sinabi.
And always trending.
Kasi maaga pa eh. Pag ganitong oras, wala. No
Ay.
Oo.
judgment. Pag ganitong oras, salutan kayo mga bakla.
Ah, okay.
Ang
Sagutan lang.
Pero, yun ba ang ano moment nyo?
buhay kasi niya, mga alas 10 pataas ng ano.
Pero sobrang trending kayo palagi sa X. Pinag-uusapan, ang saya-saya ng mga tao.
Yes. Lalo na kayong dalawa ngayon.
Hi!
Ay!
Nagpansinan ba kayo sa labas?
Nung sinabi mong maoy kay Arizona, Meme, siya talaga yung naiisip ko eh.
Oo. <laughs> Oo, lasing ka kasi nung kitang-kita ko.
Oo nga eh. Sorry, sister.
<laughs> Oo.
Love na love mo naman ako, diba?
Rolling ba? Yes.
<laughs>
Yes, I love you, sister.
Live tayo!
Wala mukha mo, wow.
Live, live.
Live ba tayo?
Uy,
Oo.
Hello po.
bumati ka rin sa madlang people.
What's up, Madlang people? It's Zymba Ding, and you know she's a baddie.
She's a baddie.
Oh. Saan ka naman nagpa-perform?
Nag-perform po ko sa Rampa Drag Club and also Nectar Nightclub.
Rampa! Dito lang din sa QC yon.
Yes.
Oo. Hi kay RS!
Hello, Boss RS. Hello, Divine Divas.
Tsaka sa...
Si Tita Viñas actually nandito.
Yes. Oh.
<laughs>
Nagrarampa ka din ba?
Actually, I'm homeless po sa mga drag gigs.
For now.
Ah, for
<laughs>
Yes, wala po akong bar na sinistayan kahit saan po ako.
now.
Kaya, may book mo naman ako sa Vice.
All around.
Wow.
Kasi galing to ng CDO eh.
I
Opo.
Proud na proud ang Cagayan de Oro sa kanya.
see.
Sa ngayon.
<laughs> Oh my God.
Oh, pero pang nang maoy-maoy pa siya.
Ipagpatuloy mo lang yan. Proud sila sa'yo.
<laughs> Yung gano'n.
Oo.
Hindi, ang napakagagaling nila.
Chill-chill lang.
Mm-mm.
Mm-mm.
Pero OG! Oh, Mariah, Merry Christmas!
What's up, Madlang people?
Mag-Merry Christmas ka naman sa madlang people kasi si Ninong Jose Mari Chan dumaan na dito eh.
Oo.
It's time!
<laughs> Ang hirap!
<laughs> Kakagising lang.
Maaga pa kasi.
Ber months na. Oo, ber months pa lang.
<laughs> Kahit yung first line ng ano,
<laughs>
All I want.
All I Want for Christmas.
I don't want a lot for Christmas. Ang dami, ang dami.
Para nangaraglang yung CD, di ba?
<laughs> Tumalon.
Oo. Si Viñas Deluxe naman, ito nakaka-proud to kasi nasa first season siya ng Drag Race Philippines.
Yeah.
Tapos ngayon, may sarili lang silang drag club nila, ano, Brigiding at ni Precious si Viñas Deluxe!
Thank you, thank you, Meme.
Grabe, no?
Thank you dun si Meme nung nag-ribbon cutting kami. And sobrang support niya
Oo.
Support.
talaga, hindi lang sa amin at sa buong drag community. So thank you, Meme.
Oo, support, support.
Yes.
Siyempre nakakatuwa, di ba?
Mm.
Ang dami na naming may trabaho ngayon.
Yes.
At nakakapagbigay ka na ngayon ng trabaho din.
Thank you po. Thank you. Eh, dahil yun sa support din po, syempre, ng mga nagtiwala sa Drag Race Philippines, kaya din namin na-achieve to.
Mm-mm. Galing, nakakatuwa, ano.
Yes.
Alam ko pangarap mo to at ayaw mo na may Kailangan ng pera, kaya kailangan talaga magsumikap at maging matagumpay.
Oo. Correct.
So, thank you.
Nako, ang mamahal na nitong mga baklang to, no, mahal na sa racket yung mga yan. Kaya, nako, for sure, siguraduhin nyo nakakaipon-ipon kayo, ha?
<laughs> Oo, saving, savings.
Oo. Angel! O, yung pang TV tayo, ha?
OM.
TV tayo, ma.
<laughs> Dito ako kinakabahan, eh.
TV tayo. No? TV tayo lang. At saka live tayo, ma. No?
Live tayo, ha, naka.
As a sweet
Pang TV.
Kalma lang ako, ma. Kalma lang ako muna.
girl.
Pwede ako bumati muna.
Oo.
And as a sweet.
Yes!
Hello, madlang people!
<laughs> Akala ko sweet girl.
Ay, babae na pala ako ngayon. Shoutout kay Maxi, sis. Ang ganda ko sa TV.
Nasaan ba si Maxi? Pinatawagan ko yun, hindi daw sumasagot.
Hindi ko alam kung nasan siya, ma. Sa totoong buhay lang.
Baka kasama ni Brigiding.
<laughs>
Baka kasama ni Brigiding.
Anong ginagawa niyong dalawa?
Oo. <laughs> Baka nagre-rekindle.
Oh my God.
Ay, pero pati ito nga palang ano, ang better half ni Kyle Echarri.
Oh.
Oh my God!
Yeah.
I saw that!
Kinasal sila ni Kyle Echarri.
Hi, Kyle!
Yeah, if you guys remember that, ako ang nagpakilig.
<laughs>
That's you, OM.
Yes, ako po ang nakakuha ng pihikang puso ni Kyle Echarri. Fairness naman. Deserve naman, diba?
Nasaan siya? Nasaan siya ngayon?
Oh my God, babe. Where's my camera? Hello, babe. Diyan ka lang, ha. Yun sa inyo ni Andrea. Work lang naman yon. I understand. So, sobrang professional po ako.
Ah, kahit may mga love team, love team, okay lang.
Yeah, sobrang professional po ako when it comes to...
Kaya ka pala naka-pink.
Yes.
That's your love color.
Oo. Ang layo sa pagkatao niya.
<laughs>
<laughs> Kala mo ganyan siya ka-sweet. Oo.
Oo.
Panoorin niyo siya sa Drag Race Philippines Season 3 para makita niyo kung gaano ano, kalala si Angel. <laughs> Thank you, Angel.
Sakto lang, ma. Sakto lang yon.
Corazon!
Hi, Bebe Vice! What's up, Madlang people?
Grabe yung hair.
Corazon.
Pwede ka na endorse din ng McDonald's.
Pwede ba hawakan? Ikaw ba gumagawa niyan?
Hindi po.
Oh.
Ang ganda. Pwede bang hawakan?
So beautiful.
Go, meme. Magaan lang siya tapos sobrang
Ang
Foam.
hindi siya masakit sa ulo.
cute! Ang cute. Jojowa ito ng mga ano, ng mga bagets na trolls.
Ang cute ah.
<laughs> Ayan. Saan ka nagpa-perform ngayon, Corazon?
Kagaya po ni Kana, wala pa akong home bar, but usually, poison po sa Nectar.
Mm-mm.
Ayan. Tapos, may pwede bumate.
Go, go!
Batiin ko lang po yung mga LGBT group dyan sa Las Piñas. Yung Hiraya Las Piñas and yung Gays in Action ng Pilar Las Piñas. And hello mga sisters.
Hello!
Hello, hello.
Hello po sa inyo. Ang taray.
Thank you, Meme. Ayan, for showtime.
Naaliw ako sa effort. Thank you very much.
Much pinalaki, di ba, ma?
Ano na?
Much pinalaki.
Much pinalaki.
Much pinalaki.
Much, much.
Tama! Baka naman, oh!
Yes!
Woo!
I love it. Oh, eto naman ang pinakahuling natawagan.
Ay!
<laughs> Oo.
<laughs> Meme, meme.
Ewan ko nga ba't tinawagan pa ako, Meme?
Alin, alin, alin ang naiba?
Oo.
Diba, Meme? Kasi taga Miss Gay, ano to, Taguig sila, diba?
Ikaw?
Oo.
Miss Gay Quiapo. Miss Gay Quiapo <laughs> tayo.
Represent.
Mas baranggayan, ganyan-ganyan.
Oo. Kasi lahat kasi sila taga Drag Race Philippines. Ikaw naman, Drag Den.
Oo.
Drag Den Philippines po.
Oh, yes.
Hi po!
Yeah, Drag Den. Hi, Rod!
Sa supporters,
Nag-drag din naman siya. Kaya siya nandito kasi inokray niya yung Instagram story ko kanina madaling araw.
Anong sinabi?
Kaya tinawagan ko sila agad.
Corina, ikaw ba?
<laughs> Ayan, kaya dahil tinawagan ko sila, nandito siya ngayon. Kaya 11 sila.
Yes, ang hulingan. Andiyan si Ina, ang totoong ng okray sa'yo, meme.
Hayaan mo siya, hindi siya kasali, nagpupumilit siya sumali rin. Pinapasok mo ba si Ina?
<laughs> Ayun, ayun, ayun.
Oo, pupumisi ka, hindi ka naman drag queen. Ayan. Saan ka nagpapanood ngayon? Nagrarampa ka din ba?
Yes, meme, sa Crib, sa Nectar, palipad-lipad ako saan-saan, and soon sa Vice Comedy Club.
Yes!
Ang dami, no?
Yeah! Diba?
Ayan. Pag puno na sila sa rampa o sa ano, meron pang crib dito lang din sa QC. Ang gagaling na ng mga ano dyan, ng mga drag queens dyan.
Ay.
Yes, and sakto sa Sabado, Crib anniversary.
Yes!
Happy
Congratulations, Silhouette!
Happy 1 year!
anniversary!
Ayan. Congratulations sa inyong lahat.
Yes. Ay, si Hana Beshie pa.
Sobrang in demand nila. Ay, hindi ba natin na-chika si Hannah Besh?
Wait. Save the best for last.
Sorry, anak. Hindi ba natin siya nakausap?
Magtatrabaho na lang po ako sa loob.
Sorry, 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 sorry.
Pansinin mo yung mga flower.
Yeah.
Yes! Ang dami mong flowers. All in the right places.
Kakapitas ko lang po sa labas.
Ang cute.
<laughs> Oo. Umeffort pa man din siya ng paglitas.
Hindi mo ba nakita?
Oo.
Sa color na Stabilo Boss.
Sabi ko, mag-neon green ako para makita ako. Hindi ako nakita ni Meme.
Umarizona Brandy pala tayo agad. Bumati ka na sa madlang people!
Hello, Madlang People!
Yes!
Ah, ganon.
<laughs>
Ang ganda. Nakakabighani pala, no? Tsaka bakit may puti dito?
Alin? Uso ngayon yan.
What is that called?
Yung may patutsyang na puti.
Yung...
Basta ano lang yan, ilong.
<laughs>
<laughs> Kanya-kanya silang pasabog. Pero uso pa talaga ngayon. Ito gusto ko malaman, yung buo-buong puti.
Sa ilong? Ano?
Parang nakikita ko lately, parang trend ngayon yan sa drag.
Yes po, para kunwari ano ka lang, may oil lang ng konti para naturalan pag nakita mo sa camera. Tingnan niyo kung...
Oo. Patingin.
Natural.
Ay, oo nga.
Hindi, pag tinignan mo, parang, di ba yung parang cartoons, parang drawing. Di ba parang hindi totoo, parang ganun yung ano niya, yung fantasy niya.
Oo. It's a highlight.
Opo, depende sa fantasy mo. <laughs> Magkakaiba din talaga.
Oo.
Pingin ng Vice Cosmetics. Lalagay din ako. Puti dito, no?
Oo, bibigyan kita ng Vice Cosmetics.
Puti. Ah, dito.
Puksain mo dito yan. Oo. Bibigyan ko kayo.
Okay.
Yung mga expired, para pag ganun yung may amoy.
Ay!
Bakit parang may amoy yung makeup dito? Sa iba galing.
Puti.
Pero thank you very much. Ay! Ano yung gusto nyo?
Alarma! <laughs>
Karylle? Teka, hindi ako si Karylle. <laughs> Teka, gusto ko nga ma-experience yan ni Karylle eh. Kasi, teka lang, kasi sa drag club, naka-shorts ka ba, Kay?
Wait, wait.
Very, very. <laughs> Oh, pero dapat ito yung shot, ha? Kasi yung shorts niya medyo maiksi. O, dahan-dahan, baka mabaldog yan, ha? Ah, sige na. Alarma! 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 Go! Yes! <laughs> Ayan.
Alarma niyo na rin ako, dali!
Alarma! Alarma! Ah! <laughs> Alarma! <laughs> Sorry, ang bigat pa namin.
Ay, yan po ang trip nila sa mga drag club ngayon.
<laughs> Napanood ko nga si Jolina, di ba ginanong ganon nila?
Yung mga wagwag ng mga bisita. Oo, si Melay, lahat, inalarma na nila.
At least na-experience ko. Thank you naman sa pa-experience na alarma. Palakpakan naman natin sila ulit. Isang pag-good luck na alarma. Thank you, ah.
Thank you very much and good luck. Again, ako mabilisan ito ha, kaya chinika na namin kayo para hindi masayang mga pa-outfit <laughs> ninyo. So, good luck! Let's go!
Good luck, players! Mula sa 11, isa ang matitira para maglaro sa next round. Kailangan lang mapili ang box na naglalaman ng mukha ng Unkabogable Superstar Vice Ganda.
Talagang nilagay yung mukha ko dyan.
Ikaw talaga yun.
Siguraduhin niya lang maayos yung mga picture ko dyan. Ako kilala ko kayo eh. Mapamuksa din talaga kayo ng ano eh.
Kasi dati star, ngayon mukha mo na talaga.
Oo. Yung iba kasi ginagamit yung mukha ko for tribute. Dito sa Showtime, sa sarili kong show for mockery. Yun talaga ang purpose, for mockery.
Ang Vice Ganda box na yan ay may katumbas na 10,000 pesos!
10,000 pesos! Kaya naman ilabas na ang mga throw box!
Throwbox! Yes, Madlang players, pwede na kayong mag-mine sa isang throwbox.
Go! Pili ng mga bakler!
Pili na ng inyong lucky color.
Ang hahaba naman kuko ng mga bakla, nakakatakot, no?
<laughs>
O, wag mo na bubuksan. Make sure hindi malalaglag at hindi mabubuksan.
Yes, tandaan niyo yung kulay na hawak ninyo.
Okay. Ayan.
Asan kaya ang ulo ni Vice Ganda?
Oo, nga yung ulo ko nilagay sa kahon, day.
<laughs>
Ginawa niyo ako yung kalaban ni Panday. Di ba yung ulo ni... Sino yung kalaban ni... Ang pangalan ng kalaban ni Panday? Si
Sarto.
Lizardo. Di ba yung ulo niya nilagay sa kahon?
Lizardo.
Ginawa niyo akong Lizardo, day, ha? Si Shawarma, gray box. Si Corazon, pink box. Si Angel Green. Ayan, kaya... Ha? Ay, yellow.
Yellow.
Bakit sinabi ko green? Yellow. Aray ko. <laughs> Kay Viñas Deluxe, orange. Kay Zimbading, lavender, purple.
Zimbading.
Blue naman kay Kiana.
Kiana.
White kay Bench.
Popstar Bench.
Ayan, kay Arizona, orange. Kay Hana Beshi, pula.
Hanabeshi, red.
Ayan, kay... ang pangalan mo? <laughs> Kay Morgana pala yung green.
Morgana.
At saka kay Kat Kat naman yung sky blue. Sky blue ba yan?
Oh, teal.
O, teal.
Oh, favorite ni Ryan.
Alright. Itaas ang mga kahon. Dasalan na ang mga kahon. Alamin na natin kung sinong nakakuha sa throw box na may mukha ko. Sabay-sabay niyong i-throw ang box in 1, 2, 3, throw box!
Throwbox! Asaan?
O, throw mo ulit, throw mo ulit hanggang bumukas.
Yung <laughs> hirap na hirap sila.
O, kaninong mukha yung mga nandyan?
<laughs>
Kaninong mukha? Kaninong mukha?
Ayan! Ay!
Kaninong mukha? Ano?
Sino yan?
Shaka!
Ba't siya? Sino ba yan?
Hindi ko rin kilala to kung sino to.
Si Lassie.
Si Lassie yan. Ayun ang confetti. So, nandun banda.
<laughs> Kanino? Kay Kiana! Oh!
Kiana with a K! Alarma! <laughs>
Si
The most. She's doing the most talaga.
Kiana, you're doing the most. Ay, alarma daw yan. Nako, parang gustong paggantihan ni Zimpading.
Whoop!
Parang na-member na si Zimpading.